Hindi na lang pang-comedy ang tagumpay ni Kiray Celis, dahil sa kanyang pagiging masipag sa online selling, kumita siya ng eight million pesos sa loob lamang ng anim na buwan. Sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi naiwasan ng aktres na makatanggap ng pang-aalipusta mula sa ilang netizens, na tila minamaliit ang kanyang desisyon na mag-focus sa negosyo kaysa sa showbiz. Ang daming nagko-comment sa akin, live seller ka na. Hindi ka na artista. Siguro wala kang work. Pero hindi nyo po alam yung nabibigay po ng live selling sa akin, Kiray Celis. Sa isang panayam, diretsahan niyang sinagot ang mga bashers na kumukutya sa kanyang negosyo at ipinaalala na hindi porket hindi na masyadong aktibo sa showbiz ay nangangahulugan ng wala ng kita. Ang sikreto sa milyonaryang kita ni Kiray: sipag, tiyaga, at diskarte. Bukod sa kanyang pagiging artista, pinasok ni Kiray ang pagbebenta ng food supplements at beauty products online. Dahil sa kanyang dedikasyon sa negosyo, agad niyang nabawi ang kanyang puhunan at lumago ito ng mabilis sa loob lamang ng anim na buwan. Kailangang masipag ka lang talaga. Since nagpahinga rin ako sa mga taping, dito po ako nag-allot ng time ko, Kiray Celis. Maliban sa pagiging isang e-commerce entrepreneur, ginagamit din ni Kiray ang kanyang influence bilang celebrity upang palakasin ang kanyang negosyo. Malaking bahagi ng kanyang kita ay mula sa live selling, kung saan diretso siyang nakikipag-usap sa kanyang customers at ine-endorso ang kanyang mga produkto. Maraming nagtatanong kung iiwan na ba ni Kiray ang pag-aartista dahil sa kanyang booming business. Sagot ng aktres, hindi pa naman. Bagamat hindi muna siya tatanggap ng malalaking T V roles, bukas pa rin siya sa guest appearances kung may magandang proyekto na darating. Magi-guesting-guesting pa naman pero taping na parang mga serye, hindi po muna. I think ito muna yung priority ko, Kiray Celis. Ayon sa kanya, ang pagiging businesswoman ay mas nabibigyan siya ng oras para sa pamilya, isang bagay na mahalaga sa kanya ngayon. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit mas pinili muna ni Kiray ang negosyo ay ang kanyang pamilya. Matapos ang pagpanaw ng kanyang sister-in-law, si Kiray na mismo ang tumayong ina sa kanyang dalawang pamangkin. Siya na ang nagpapaaral at nagpapakain sa kanila, kaya mas tumaas ang kanyang responsibilidad bilang provider ng pamilya. Last year nawalan kasi ako ng sister-in-law, so may naiwan po akong dalawang pamangkin na ako na yung naging nanay. Ako na po ang nagpapaaral sa kanila at sa akin po sila nakatira, kaya po mas marami akong responsibilidad, Kiray Celis. Dahil dito, mas napagtanto niya na hindi pang matagalan ang pagiging artista, at mas mahalagang magkaroon ng stable at sustainable na income source para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Ang kwento ni Kiray Celis ay isang inspirasyon para sa maraming Pilipino, na hindi lang sa isang larangan pwedeng magtagumpay ang isang tao. Sa kabila ng pangungutya ng iba, naging milyonarya si Kiray sa loob lamang ng anim na buwan, isang bagay na hindi madaling gawin kahit para sa mga established entrepreneurs. Hindi na lang pang-comedy ang tagumpay ni Kiray Celis, dahil sa kanyang pagiging masipag sa online selling, kumita siya ng eight million pesos sa loob lamang ng anim na buwan.
Sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi naiwasan ng aktres na makatanggap ng pang-aalipusta mula sa ilang netizens, na tila minamaliit ang kanyang desisyon na mag-focus sa negosyo kaysa sa showbiz. Ang daming nagko-comment sa akin, live seller ka na. Hindi ka na artista. Siguro wala kang work. Pero hindi nyo po alam yung nabibigay po ng live selling sa akin, Kiray Celis. Sa isang panayam, diretsahan niyang sinagot ang mga bashers na kumukutya sa kanyang negosyo at ipinaalala na hindi porket hindi na masyadong aktibo sa showbiz ay nangangahulugan ng wala ng kita. Ang sikreto sa milyonaryang kita ni Kiray: sipag, tiyaga, at diskarte. Bukod sa kanyang pagiging artista, pinasok ni Kiray ang pagbebenta ng food supplements at beauty products online. Dahil sa kanyang dedikasyon sa negosyo, agad niyang nabawi ang kanyang puhunan at lumago ito ng mabilis sa loob lamang ng anim na buwan. Kailangang masipag ka lang talaga. Since nagpahinga rin ako sa mga taping, dito po ako nag-allot ng time ko, Kiray Celis. Maliban sa pagiging isang e-commerce entrepreneur, ginagamit din ni Kiray ang kanyang influence bilang celebrity upang palakasin ang kanyang negosyo. Malaking bahagi ng kanyang kita ay mula sa live selling, kung saan diretso siyang nakikipag-usap sa kanyang customers at ine-endorso ang kanyang mga produkto. Maraming nagtatanong kung iiwan na ba ni Kiray ang pag-aartista dahil sa kanyang booming business. Sagot ng aktres, hindi pa naman. Bagamat hindi muna siya tatanggap ng malalaking T V roles, bukas pa rin siya sa guest appearances kung may magandang proyekto na darating. Magi-guesting-guesting pa naman pero taping na parang mga serye, hindi po muna. I think ito muna yung priority ko, Kiray Celis. Ayon sa kanya, ang pagiging businesswoman ay mas nabibigyan siya ng oras para sa pamilya, isang bagay na mahalaga sa kanya ngayon. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit mas pinili muna ni Kiray ang negosyo ay ang kanyang pamilya. Matapos ang pagpanaw ng kanyang sister-in-law, si Kiray na mismo ang tumayong ina sa kanyang dalawang pamangkin. Siya na ang nagpapaaral at nagpapakain sa kanila, kaya mas tumaas ang kanyang responsibilidad bilang provider ng pamilya. Last year nawalan kasi ako ng sister-in-law, so may naiwan po akong dalawang pamangkin na ako na yung naging nanay. Ako na po ang nagpapaaral sa kanila at sa akin po sila nakatira, kaya po mas marami akong responsibilidad, Kiray Celis. Dahil dito, mas napagtanto niya na hindi pang matagalan ang pagiging artista, at mas mahalagang magkaroon ng stable at sustainable na income source para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Ang kwento ni Kiray Celis ay isang inspirasyon para sa maraming Pilipino, na hindi lang sa isang larangan pwedeng magtagumpay ang isang tao. Sa kabila ng pangungutya ng iba, naging milyonarya si Kiray sa loob lamang ng anim na buwan, isang bagay na hindi madaling gawin kahit para sa mga established entrepreneurs.